This is the beginning of the end for you, Dark Knight. <laughs> You're all going down. You still know how to make an entrance.
Welcome to the madhouse, Batman!
Today's the Joker's big homecoming, and you're the guest of honor!
Soon I will command forces beyond your comprehension.
I've waited long enough. Batman dies tonight.
This place is dangerous. I like it. Gotham will be ours.
Over my dead body.
I believe that was the idea.
Don't be a stranger. You're always welcome here.
Biglang tumayo si Mang Kanor nang makitang naglabas ng basura ang katulong sa katapat nilang bahay.
Eh, sandali po ha. Diyan ka lang muna. Mukhang maraming pwedeng kalakalin doon sa inilabas na basura ng katulong.
Eh, sige po, Lo.
Habang nangangalakal ng basura ang matanda, hindi niya napansin na may lumapit na aso sa kanyang apo. Dahil mahilig sa aso ang bata, binigyan niya ito ng pagkain.
Sige, kain ka lang ng madami ha. Alam ko ang pakiramdam ng pulubi. Kasi kami rin pulubi. Pero hindi kami sa kalsada natutulog. May bahay naman kaming inuuwian. Wala lang trabaho ang lolo ko kapag nangangalakal kami. Minsan, nanlilimos kami kapag wala kaming makitang pera sa basura. Kaya ikaw, aso, kumain ka ng madami ngayon ha, kasi bukas hindi natin alam.